Ang organisasyon ng Miss Universe Philippines, M U P, ay nagpakilala ng kanilang pinakabagong batch ng mga kandidata na binubuo ng limampu't lima na mga kababaihan na naglalaban para sa pagkakataon na maging kinatawan ng bansa sa pandaigdigang entablado. Ang roster ngayong taon ay kinabibilangan hindi lamang ng mga bagong mukha kundi pati na rin ng mga kilalang pangalan tulad nina Miss International dalawang libo at labing walong First Runner-Up Ahtisa Manalo, Miss Intercontinental dalawang libo at labinlima First Runner-Up Christine Carey, M U F Charity dalawang libo at dalawampu't isa Victoria Velasquez Vincent, Miss Intercontinental dalawang libo at labing-apat na Second Runner-Up Chris Janson, at Binibining Pilipinas dalawang libo at dalawampu't dalawa Second Runner-Up Stacey Gabriel. Ang nanalo sa pageant ngayong taon ay papalit kay Michelle Dee, na nagtapos sa top isa zero ng nakaraang taon sa Miss Universe pageant sa El Salvador, bukod pa sa pagkakapanalo ng mga espesyal na parangal. Tingnan ang mga larawan ng mga kandidata ng M U F dalawang libo at dalawampu't apat sa ibaba.